Hi guys. May nakita ko guys dito na ano, Bermuda grass oh. Okay. Maganda pa oh. Ayan oh. Malaki sana oh. Maganda sana. Ang bigat nga lang ito. Hmm. Ay, basura nga dito. Ito na guys yung napulot namin doon sa ano, sa bin. Roy, lagay mo doon sa dulo oh. Tingnan pa yan natin yung kuya. Maganda na yan. Kumakuha pa yan. Oh. May, may, may isang mahaba pa doon Roy. Para mga diretso natin dyan oh. Ang galing mo yung abanti mo muna. Hindi na ako. Ay, malinis dito.
Push a bit. Pull um, left and then push a bit.
Taas, taas kuya. Dito muna oh. Dami basura. Bigyan mo ng ano. Binalikan ko guys yung iba pa guys. Dito. Ano. Baka mayroon pa.
Ano kami yung binabubuhat ko.
Ang dami guys. Oh. Nahila namin. Nakakuha pa ako ng kaunti. Nay. Hinarga namin ng kaunti.
Yung malinis-linis lang konti kasi hindi pa naman natin pinapagawa eh. Ay, yung yata mas maganda belo yun. Yung nandun. Tingnan mo muna kuya. Kuya. Sana abot yung isa doon ano. Ayan guys, medyo malinis-linis na konti. Ano? Oh, di ba? Ito pa ano, mukhang malinis-linis konti. <laughs> Daming miss ni Kaloy. Doon ito galing ano, kuya. Tanggalin ko muna yung mga damo na yan, oh. <laughs> Oo. Nadaan sa dumpster yan guys. So, naka-Bermuda ako ngayon. <laughs> Kuya, naka-Bermuda guys, ano? Ano kaya lalagay ko dito? Kuya, yung upuan na lang lagay natin dito. Yun yun, no. Ito guys, guys. Yun na ilalagay ko guys dun, oh. Saan si mama mo? Gilid, oh. Nandun, oh. Ito pa. Ay, sa mga kuya. Dito mo sa ano. Pasok mo doon sa gilid na gilid. Oh. <laughs> Oh, di ba? Ito pang upuan. Ano, ganyan lang muna yan guys. Ayun ko muna yan doon, oh. Di ba? Oh, di. Nulok na.